Guys, ngayon pala guys, nag-start na ako magluto ng sauce ng ating lasagna. Ito pala guys, yung aking baboy at saka yung baka. Pinaghalo ko na siya guys. Ganito ako pa nagluto ng lasagna. Pinalalambot ko muna yung aking baboy at saka manok. Ay manok. Baboy at saka baka. Ayan siya guys. Pag natuyo na siya guys, saka ko siya igigisa sa bawang, sibuyas, at yung ating bell pepper guys. Ito siya guys, yung aking bell pepper. Ito, grind ko yung sibuyas at bawang kasi marami to guys. Ilang tatlong pirasong malalaking sibuyas ang grind ko guys. Ayan siya. Ayan ang dami. So yung ating, haluan ko siya guys ng hotdog yung ating lasagna. Pinino ko lang siya guys. Oh. Tapos ito yung ating paminta. Yung grind ko to guys. Yung ating oregano, basil. Saka yung ating oregano. Lagyan ko siya. At saka yung ating thyme. Saka yung ating paprika. Ito yung ating spaghetti tomato sauce. At saka yung ating Italian spaghetti sauce. Yan guys ang ilalagay ko sa aking lasagna. Lasagna or lasagna mga guys. Ayan. Takpan ko muna to guys. Ito na siya guys. Oh. Natuyo na siya. Oh. Yung pinakamantika niya lumabas na. Saka ko na siya guys. Igigisa yung ating bawang sibuyas at ang ating bell pepper. Ayan. Ganyan ako guys. Magluto ng sahog sa ating lasagna. Ayan. Lumabas na yung pinakamantika ng ating baka at baboy. Ayan siya guys. Oh. Start na tayo mag-gisa mga guys. Ito guys, magdadagdag tayo ng mantika. Tapos, lalagay ko na ngayon yung ating sibuyas na grind at saka bawang. Ayun guys, ganun siya karami. Tapos, ito guys, pag na ano na guys yung ating bawang sibuyas, medyo na-brown na to, saka ko isusunod yung aking hotdog. Tapos, lagay na natin yung ating bell pepper mga guys. Itong bell pepper pala guys, tatlong buo, pero hindi ganun siya kalaki. Mga medium size lang mga guys. Ito ang bango na niya guys. Pag may bell pepper talaga ang bango. Tapos, lagyan na natin siya ng paminta. Ayan guys. Itong paminta natin guys, purong-puro yan yung grind ko. Tapos ito yung ating Spanish paprika. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng basil. Ito yung ating basil mga guys. Lagyan natin. Tapos, maglagay ako guys ng thyme. Ayan. Saka lagyan ko siya guys ng konting oregano. Ang ating sauce ng, ayan, lagyan ko pa guys. Medyo tumigas guys yung aking ano. Ayan. Ang bango ng aking. Tapos dadagdagan ko ito guys ng keso pag nalagay ko na lahat ng ating sauce. Pagkatapos nito guys, ang lulutuin ko pa yung ating white sauce. Ang bango. Lagyan natin guys ng patis.
Tapos lalagyan ko ito guys ng cubes. Beef cubes ang ilalagay ko. Yung baka rin guys na cubes ang ilalagay ko. Kuha muna tayo sa ref guys. Kasi yung aking cubes guys, yung stock nilalagay ko sa ref. Wala na pala ako guys na stock na beef. Ano na lang to guys, pork, baboy na lang na cubes. Yan ang ating ilalagay. Ang bango. Siya guys. Maya-maya pang konti. Ilalagay ko na yung aking hotdog. First time ko lang ngayon guys maglagay ng hotdog. Maghahaluan ko ng hotdog to sa aking lasagna. Para pamparami lang guys, ayan. Yun, lagay na natin yung ating hotdog. Tapos, lagay na natin yung ating sauce na guys. Yung ating Italian spaghetti sauce guys. Ayan. Simutin natin ito guys kasi sayang. Ito guys, yung tirang stock ng tomato sauce. Tomato, tomato, ako. Yung stock namin na dito, ito muna unahin ko ilagay. Kasi kulang pa rin ito guys. Sasalin ko dito yung ito, yung ating tomato sauce. Ito na siya guys. Pagkatapos ito guys, maluto na yung ating red sauce. Yung white sauce naman guys. Yung white sauce ko lalagyan ko all-purpose din yun guys. Ayan. Sa ganito guys, na ano, sauce, pag ginagawa ko lang ilalagay ng tubig. Pero guys, yung simutan ko na nilalagay ko ng konti-konti na para masimot yung sauce doon sa ating lagayan. Ito na siya guys. Susunod ko na yung ating white sauce. Pala siya guys ng brown sugar. Ito guys, lagyan natin ng brown sugar. Mga tatlong ganito. Lahat ng garapon ko guys, na nilagyan ko ng ganito yung pinaka-serving spoon niya sa mga garapon. Nabili ko to sa DIY yung mga ganito. Yung plastic na kutsara. Pero matibay siya guys. Ito guys, okay na itong lasa niya. Ito pala, ilalagay na natin yung keso. Ayan, lagay na natin yung keso. Tapos, nakalimutan ko guys, <laughs> lalagyan ko palang gatas. Para mas malinamnam yung ating ibap to guys, nilagay ko. Mas malinamnam yung lasa ng ating red sauce. Ayan. Ito na siya guys. Ito guys, iniin-in ko tong ating sauce para lutong-luto yung ating sauce. Para hindi siya guys panisin. Nagluluto ako nito guys kahit abutin na isang linggo sa ref. Hindi siya agad-agad napapanis. Ayan, i-in ko lang to guys, yung ating red sauce. Maya-maya, yung white sauce na laman. Luto na to guys, kaya lang i-in ko siya.
Ito pala guys, oh, nakalimutan ko na videohan kanina. Nilagyan ko na pala to guys ng ginadgad na keso. Tapos ito guys, purong gatas tong iba. So maya-maya ko na siya lalagyan ng cornstarch sa pampalapot sa ating white sauce. Ayan guys. Tapos nilagyan ko to na puting paminta. Ayan guys, saka konting asin. Maya-maya ko na guys ilalagay yung ating cornstarch na kinanaw na para pinapa-in-in ko lang ulit to guys. Pero kani-kanina pa to guys, <laughs> hindi ko lang sa inyo napakita. Kasi nagkukwentuhan kami dyan. Ito na yung kinanaw ko guys na cornstarch. Ayan. Ito na guys, yung aking white sauce. Ang sarap, malinamnam. Ayan na siya guys. Oh. Na guys yung aking lasagna. Ito guys, ibibake ko na lang siya mamaya. Tapos ito rin yung ating biko, ibibake ko na lang din. Ito guys yung aking, kanina ko pa to guys, kinanaw yung ihahalo ko sa aking chocolate cake. Ayan siya guys. Nag-start na naman ako guys ngayon ng paggawa ng cake. Ito na guys ang aking lasagna. Ito guys, hindi mas... Ito na guys ang aking lasagna. Ito medyo na ano, nasunog-sunog ang ating keso. Ito guys, hindi masyado. Kasi balak ko bukas guys, initin ko pa to bago dumating ang mga bisita. Ayan, thank you. God bless po.